Wala, malapit na yung karera mo eh, tapos ganyan nangyari. Hindi, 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 ikot mo, dali.
Wag, maano yung ano. Oh, tingnan mo yan, oh.
Good morning mga boss. Ito na naman tayo. Aahon ng aahon dahil training day ni Bordy. So, andito ngayon tayo sa Kabo. Gawin natin at least four to five ahon para kay Bordy. Pero yung kay Bing, siguro ten to twelve. Depende kasi nagkasakit siya. So ito, hirap na hirap na. Godi. Ah, uh, nagkaubo, nagkasipon, nagka-tonsil. Hindi natin alam kung ano yung lakas niya ngayon. Tingnan natin. So si Bordy ngayon, yan. <laughs> Ayan, tingin-tingin. Magpapatulak yan. Ayan, yan ang sitwasyon natin ngayon. Tingnan natin kung ilan tayo makakailan tayo ngayon. So, panoorin nyo na lang, boss. Oh, hirap. Sabi mo, di, di mo na kaya.
Hmm.
Ha? Malapit na. Kaya mo yan.
Tatlong ikot pa lang tayo.
Oh, mamaya kain tayo. Yan po yung reward mga boss. Mag-training siya, tapos kakain mamaya. Yung paborito niyang pagkain, pansit. Andun si David, no? Nag, ano, nag-aahon. So ito medyo matarik yung ahon yan. Tapos, tapos may recover siya. Tapos ahon na naman. So sa ngayon, pahinga muna si Bordy. <laughs> Ano, ayaw mo na? Ayaw mo na kanina?
Mm.
Ngayon pwede na naman.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam. Ah, sige. So pahinga muna sandali. Mga five minutes lang. Tapos go ulit. Ang usapan dito, ang deal namin ay five na ahon dito. After ng ahon ay kain na. Sige. Isa pang ganon. Sige. I-maintain mo lang yung ikot ng paa mo. Ganyan, oh. Ganyan lang kabilis. Para hindi ka masyadong mapagod. Tumutunog pa yung bike niya. Go. Sige.
Hindi ko na kaya.
Hindi mo na kaya?
Hindi na.
Sige. Huwag kang huminto. Go lang. Diin lang. Sige, diin. Recover. Oh, wag.
Sana.
Dito na si ate. Go, go, go.
Din. Ayan, sa'yo na yan. Tayuan mo na. Go. Sa'yo na yan. Kasama pala natin si Kyle. Mga boss, pang four na namin. Ayan, medyo ganado. Laspag na sila Bing eh. <laughs> Nakapito na ata sila o anim. Go. O, sa'yo na yan, tayuan mo. Isa na lang kami. Yay. Anim pa lang kayo.
Uy.
Birdie, last na to ah. Pang five na. Mag-isa ka na lang na aahon. Hindi kita kita itutulak, okay? Okay? Last naman na, isipin mo na magpansit ka dun sa taas after, okay? Ha? Uy. Di. Tingin ka nga. Ano?
Wala.
Kaya? Kakayanin?
Pang doon naman, pang malapit na kila ate.
Oh.
Doon ako nahihirapan.
Oh, di ano. Pagpadyak mo, wag sobrang bilis para hindi mapagod agad yung puso mo.
Kahit na.
Wag yung sobrang bagal naman kasi magsiswerve ka. Okay? Okay, let's go. Ito yung isa sa pinakamatarik. Ganyan lang. Sige. Yan. Tama lang yan. Go. Tapos pahinga dyan sa may gitna. Recover. Okay, go.
Doon ako.
Konti na lang.
Sige din. Sige. Last naman na yan. Hindi pwede. Last. Pagka bumaba ka, babalik tayo. Go! Sige. Yan, super last na ako na yan. Sige. Konti na lang. Papansit na tayo. Go. Sige. Ayan, tayuan mo. Last na yan. Go. Tayuan mo. Sampung tayo lang yan. Oh, sige. Lapit na. Go. Walang mag-swerve. Ha? Saan? Oh, sige. Ayan. So, may reward ka na di. Papahinga ka na. May apat pa pala ako. <laughs> Lima na ako. May apat pa.
Ano? Hirap?
Tara.
Wala nang tubig. Ay, tubig. Wala nang...
Oh, ayan yung reward. Happy. Hindi na mahirap.
Mm-mm.
Sabi mo ayaw mo na. Ngayon gusto mo na.
Mm-mm.
Gusto mo na magbike.
Ayoko na magbike. Ayan, kasama natin guys si Achoy. Maubos mo kaya yan?
Umikot mama tayo. Kaya to.
Kaya to.
Puso.
<coughs> Galing na natin sa sakit guys. Kala natin uh, namab din ang ensayo kaso um, nag-change rota kami kasi late na kami nag-jump off saka saka mas malapit lang. Saka favorite spot to ni Bordy kasi may pagkainan dito after niya mag-ride. Di ba di? Mm, di ba? Eh, kakagaling lang natin ng sakit guys kaya medyo medyo parang barado pa yung ilong ko. Nagre-recover pa lang tayo. Magkamukha ba tayo di?
Ha?
Magka, amoy kalamansi naman yung bunganga mo. Magkamukha ba tayo? Hindi, mas maganda ako.
Bastos.
Joke lang. Tayo yung isa. Baka kayo ni Achoy ang magkamukha. <laughs> Kamukha kayo ni Kuya Choy? Mm. Sabihin mo nga, nasisingo.
Ha?
Nasisingo.
Asisingo.
Nasisingo.
Asisingo.
Anibo siya.
Anibo.
Ano?
Anibo.
Anibu.
Ano yun? Hindi ko alam.
Sa pansitan.
Sabi mo nasisingo.
Nasisingo.
Isa ba?
Nasisingo.
Sobrang nasisingo. Grabe. Pati yung balbas ay pati yung ano mo, kumakain na.
Ay.
Shout out po kay Sir William Howard Blas. Hindi po kami naka, ano, nag-aya po siya ngayon. Kaso, hindi kami nakasipot. Kasi, eh, nagbabike kami. Pumunta sila dito nakamotor. Eh.
Halika dito. Mabutasan ka dyan. May tanong ako. Ano, mag-iensayo tayo ulit dito?
Right?
Mag-iensayo tayo ulit dito? Pag may pansit, mag-iensayo ulit? <laughs> Yan lang habol mo talaga pagkain ah. So, uwi na kami mga boss. Wala, malapit na yung karera mo eh. Tapos ganyan nangyari. Hindi, hindi, hindi. Ikot mo. Dali.
Wag, maano yung ano.
Wala.
Baka local naman kasi binili mo. Ayun guys, nagka-aberya kami. Grabe, oh. Sabihin mo nga, i-ano mo, i-explain mo.
Look. Look what happened.
I-explain mo ang nangyari. Oh my God.
Gasgas pati frame.
Tignan mo yung frame ko. Sakit, boss.
Sakit.
Oh, tingnan mo yan, oh. Oh, sis.
Bigla na lang gumanon.
Oo, oh, bigla na gumanon. Nalaspag si ate.
Explain mo nga nang nangyari. Wait lang, huwag mo dikit-dikit ta.
Ikaw na, ikaw na mag-explain.
Eh, kasama kita. Di ba nakita mo lahat? Oh, ayan kasi guys, di ba nagbabike kami ni Bordy, nag-uusap kami kung anong gusto niyang future job. Yun ba yun?
Yep.
Tap- tapos eh, ang nangyari, tumayo, tinayuan ko yung bike ko. Tapos bigla siyang nag-ano. Tapos ayun guys, nasira.
Wala na.
Sira na. Malapit ang laro namin.
Oo nga, bago na yan eh.
Wait lang, may explain pa ako. Excited ka naman.
Ayun o, tumawa.
Baka naiwan dito.
Ayun guys, may laro po kami sa Mengal. And wala pa nga akong ensayo po. And um, nasira po yung bike ko.
Baka nasabit Karayom.
Nilagay mo pa sa pinakataas?
No, nakababa siya. Tinayuan ko, nakababa.
Ano din?
Aray ko.
Baka pumasok yung ano.
Hindi din ako niya, R P.
Parang may problema talaga yung R D niyan eh.
Hindi siya umaak. Parang,
Baka sa puling. Naipit siguro.
No, ikaw lang upo dito di.
ay, ano sinasabi ko? Tapos po, um, nasira po siya guys.
Bakit?
Tulak na niya.
Ang mahirap, ang nakakapanghinayang, kak- kakabili lang po namin ng, anong tawag dyan sa white na ano, yung naputol? Drop out? So, ayun, kakabili po namin ng drop out. Tapos legit pa siya, six hundred.
Agoy!
Ayun.
Pabili nga po.
Bili na lang po kami ng local. Tapos, ayun, na ano yung, ano yan? Tignan mo, ayun oh.
Ow! Si Bordy, ano kami?
Nagasgas po siya. So, yun guys. Get well soon po.